May nakarating sa akin impormasyon galing from other uh, uh, former P D E A agents. Ayaw lang niyang humarap dito sa hearing. Sabi niya, alam daw niya yan dahil sila daw nakahuli nung informant na yan. Ako, sabi, just what I received, isi-share ko lang sa'yo. Ang pangalan ng confidential informant na yan na naglaglag dyan kay Maricel Soriano ay yung anak-anakan daw ni Maricel Soriano na ang pangalan ay Ian. Ngayon, yung Ian na yan, patay na. Patay na. So ang hirap nito mag-trace kung uh, sino yung uh, mga tao na binanggit dahil puro patay na yung mga nagbanggit. Direkta pumunta sa akin yung agent, yung former uh, P D E A agent, nagsabi sa akin. Pero I'm not taking his uh, statement hook, line, and sinker. Kaya sinare ko lang sa'yo na iyan daw yung hinahuli na naglaglag dyan sa activities sa kundo ni uh, Maricel Soriano.